Good morning, good morning po. Dito na ulit tayo sa sandbar. Ayan. Dalawang bangka po na dito sa sandbar guys. May parating pang isang bangka guys, pangatlo. Ayun, nasa laot. Nandun na rito yan. So, lubog po ang sandbar natin ngayon guys. Ayan. Sa likod natin, lubog. Oh no! Medyo meron na po ang alon dito sa loob guys. At galing tayo sa bagyuhan ngayon.
Huwag kayo iiyak.
So, at bukod dun po guys, galing tayo sa bagyo ay nagsisimula na po ang habagat season ngayon. Ngayong this month.
What? Bro, what are you talking about, man?
By June hanggang August o September. Yan, habagat season po yan guys. Ayan, nagkakaroon na po ng alon dito at medyo mahirapan na tayo sa pag-alok-alok dito ng ating mga paninda guys. At ating alalayan na ating bangka guys. Baka makatama tayo ng guest na bibili sa atin. Tara na. Alok na natin tatlong bangka ito. Ano dito na guys, sa area ng sandbar. Ayan guys, ang sandbar natin ito. Maliit. Ayan mga guys natin. Tatlong bangka yan guys. Ito na dalawang bangka tayo. Ito yung kasama to guys. Ang sakay naman po yung isang bangka na yun. Ayun, nandun sa laot. Ayun, nasa gilid na yun. Nakain guys. So ayun guys, yung papansin nyo, nagkakaroon po ng alon dito. Ayun. Umpisa na yan guys ng alon nandito sa loob na area ng sandbar. Wala pa tayong kasama dito mag-ice cream guys. Sa area na to. Alas 9 na po ng umaga. Ayan guys, nakababay naman kagad tayo ng tinda natin. Yan yung grupo na yun sa yung sakay na to. Ayan, dumadami ang mga guests natin dito ngayon. At meron na tayo narinig na kasama natin dito. May dumating ng dalawa. Ayun.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tatlo na kami dito guys sa Sandbar. Ice cream! Soft drinks! Isa lang! Isang grupo lang! Yan! Dalawa! Yan guys, alas 10 na ng umaga. Yan, ang mga guests natin, yung pa rin ang dumating. Yung pa rin guests natin ngayon. Yung dumating kanina guys, yung mga kasama ng dalawa natin mag ice cream. Ayan, dalawa mag ice cream nasa gilid po. Ayan.
Wow naman! Wow! Wow!
Sa pinakakababaw ng sandbar guys. So binabantay nila yung mga guests na yan sa buhangin na. Ayun, isa. Mukhang sasampa na yata sa bangka guys ang isa natin kasama. Tama na yung ganyan boses. Baka sabihin na galit tayo. At hindi pa natin naalokan tayo isang to. At di pa rin nila naalokan. So, tara, pupunta natin. Tara, tara. Mangangalok na tayo. Mangangalok na tayo sa hindi pa nila naalokan dito sa gitna. Abay! Yan! Shout out sa bangkerang kalayo. Ha? Ha, saan ka punta? Bababa ka na? Bakit? Aga pa. Yung isa doon, nananama na oh. Nananama na.
Huwag kayo iiyak.
Iniwanan mo ba naman? Iniwanan mo pa. Nananama tuloy. Nasa sakay niya. Guys, alas 11 na po ng tanghali. Ayan, so kukunti natin guys dito sa bar. Tatlong bangka na po lang ito. Tatlong bangka na lang. Alis na po ang iba. Yung mga mararaming grupo po. Ayan. So, nagkakaroon po ang alon dito. Ayan. So, Hindi pa ako makataas sa konting sipot na buhangin at medyo naalon po, baka dumakdak at makiluan na yung ating ihi guys. Yung propeller natin baka kumulo. Mahirapan tayong makaalis dito sa area ng sandbar guys. So hintay-hintay na lang tayo ng mga parating pa o kung may darating pa po dito sa may area na to. Tara na guys. Tayo muna ay magpapahinga na ngayon habang wala pa tayong malokan. So ako na lang po mag-isa dito sa sandbar. Wala na yung mag-ice cream natin kasamahan dito sa area na to. Alisan na po guys. Ayan guys, alas 12 na ng tanghali. Ayan, wala na tayo kabisi-bisita dito sa sandbar. Wala na. Wala na guys. Nag-alisan na mga bangka dito.
Oh no!
So maghihintay tayo dito o kaya gagala tayo sa ibang area ng tourist spot guys. Pag wala, may wala pa dumarating dito ay gagala tayo ng Bituin Cove. Kay Hanuka Beach, titingnan natin na maya maya guys. Baka benta tayo dun at baka may magis sila dun.
A few moments later.
Ayan guys, alas 4 na. Tatlong bangka lang nandito guys sa area. Ngayon, lubog pa rin ang sandbar guys. Hindi na nagpapakita ang sandbar natin ngayon.
Oh no!
Food trip
Sana all.
muna tayo guys. Tayo
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
nagugutom. Food trip, food trip. Ala na. Konting minuto na lang guys. Yan natin paghihintay tayo agad na pag-uwi. Ayan guys, 4:50 na po ng hapon. So wala na tayong mga kasamahan dito ng guests at mga bangka dito. So nag-alis na po. Ayan, kagaya niyan, kaalis lang po yung isang bangka dito sa area ng sandbar. Ang sandbar po natin hanggang ngayon, nailubog pa rin po guys. Ayan. Wala pa tayong nakikita ang sandbar sa likod natin.
Oh no!
At guys, tayo lalarga na sa pag-uwi. At tayo uwi na sa mga oras na to. Bago pa umiyak ang ating kalangitan. Yan, bago pa lumakas guys. Tayo lalarga na muna guys. So tara na, uwi na tayo. At kung bago ka pa lang po sa aking channel to, paki-subscribe na lang po at paki-click na rin po ang bell para lagi update kayo sa mga ina-upload natin video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.